Hi guys! Welcome to my vlog! Maglalakad na naman ako guys. Maglalakad na naman kami, papunta kami dun sa biking ng Batuta.
Don't touch that plant.
So maghahanap kami ng ano, maghahanap kami dito ng strawberry maliliit. So pakita ko sa inyo guys ang strawberry sa gilid lang ng kalsada namin makikita. Meron kaming nakikitang strawberry. Oh, don't step the. Nakikita nyo to guys, nakakain to. Ang cute ng strawberry, di ba? O yan pa oh. Meron pa dito. Dito lang yun sa mga gilid-gilid ng ano, kalsada. Ito pa lang nakuha ko guys, oh, maliit. Wait. <laughs> Meron pa doon sa mga kabila, sa kabila. Punta tayo sa kabila, Rakuna. Isang araw dito, marami kami nakikita. Hinog na siya. Ah, here. Meron na naman. Oh, ito oh. Ang cute, di ba? Tignan nyo guys, ang cute. Ang cute ng strawberry. Look. Dumadami na. Bukas hinog na naman yung iba. Andito marami rakan. Look. Tingnan nyo guys, di ba? Ang cute.
Give me.
Okay. Meron pa dito oh. Oh, di ba? Ang dami. Ayun sa looban. Wait. Tingnan mo. Can I see? There's a lot now. Ay, nahulog pa. There is more. Ayan pa oh. Ayun. Nagtatago sila sa ilalim. Tabi po. Ayun, laki. Ayun, meron pa rin. Ang dami.
Give me.
Ah. Ayun. Nagtatago siya oh. Oh, ayan.
What is this?
Ay, meron pa. Wait lang. So, meron pa sa taas. Wait lang. Ang dami dito, rakan. Wait lang, rakan. Ang bata namin kumakain nito eh. Sa gilid lang ng kalsada to. Wow! Nahulog pa.
Dami na nakuha. Put like that and then I put water. You need to wash, okay? Wait.
No, three more.
Tomorrow again because the other is not ripe. Ah, there is one more. There, oh. <clears throat> Ah, there is two. Wait.
There's here.
Yeah. Ayun, oh. Ay, nagtatay. Nangangagat. May tinik. Madami pa pala siya. Ayun, oh. Ang cute, di ba? Ang cute. Put together and then you need to put water. Need to wash. Wait. Two hands. You need to wash.
Wait.
Two hands, yeah. Put far away there. Diba? Ang dami kami nakuha strawberry. Bukas meron na naman siyang hinog. Yummy? I don't like. Ay! Nahulog ang tubig natin. So, ayan guys. Kinakain na ni Batuta. Sarap na sarap siya. Tara, let's go. Maglalakad na kami guys kasi mag-aaral siya ng biking. Kumakain na siya ng strawberry habang naglalakad kami. Malayo-layo pa yung aming lalakarin. So, nakarami na kayang kami ng strawberry. So guys, maglalakad pa kami at maglalakad. Mainit-init ngayon ang panahon. Kahapon malamig, tsaka umuulan kahapon.
Water.
Here, take your water here. Your water here. Here, here, at the side. Naubos niya yung strawberry. Nauhaw na siya. Tingnan yung mountain guys, may ice pa. Hindi natutunaw. Masarap maglakad ng ganitong oras kasi ano siya. Ano palang oras dito? Mga mag-11 ng umaga dito guys.
So, ang oras ng kanyang biking is 11:30. So, maglalakad muna kami papunta doon. Kasi wala kaming masakyan. So, walking kami ngayon, walking.
Walking,
Walking, walking. Mababa pang aming walking, walking, walking.
walking there, walking there.
Walking be. Walking darling.
I'm so bored. I wanna go biking.
Yeah, that's why we go to biking. Hatid ko siya dun sa biking. Kaya guys, maglalakad kami ng maaga-aga. Masarap maglakad-lakad. You can remove this one, it's cold. You want to remove? Yeah, cold na. Biking, biking, biking. Hold my hand. So magbabiking. Walking, walking, walking. Mahaba pang aming walking. Ang ganda ng hotel dyan, oh, sa taas.
I wanna meet
Walking, walking, walking. Gonna be walking. Walking, walking, walking. So guys, paakyat na kami dyan sa taas. Nakakahingal nga lang. Malayo-layo pa kami. May mountain ang taas.
I wanna be
Walking, walking, walking. Masarap mag-biking. Okay. Wow, may bus. Walking, walking, walking. Walking, walking. Again, again in the morning, walking, walking. Kumakanta-kanta siya.
On your shoulder that makes it
Ganda ng ano, oh, bundok, mountain. Ayun guys, oh, may ice pa sa taas.
the cover of the
Nakakahingal.
the
Nakakahingal.
of your bed. Just you
Maglakad. Lakad. Lipat na tayo, bilisan mo.
be a right there, be All right, there.
Lipat kami sa kabila. I gonna be alright. Ang lamig naman ng hangin. It's so cold. Ang ganda ng pine tree, ng cute. Cute, cute ng pine.
Yes, be all right.
Oo, truck.
Ooh.
Yan yung nagde-deliver sa mga supermarket.
Cool.
Go truck. It's big. Go up truck. It's so big. Lilipat tayo sa kabila. Doon naman tayo dadaan sa kabila. Nakakahingal. Nakakahingal. Malamig ang panahon. Mainit na malamig.
Yeah.
So guys, masarap ang pagkain dyan. Sa dadaanan namin. Mga karne. Sarap ng karne. Karne. So dito kami dadaan. Kasi dito malawak ang daan.
Just stop taking videos.
Ha?
Stop making videos, so guys.
Hope guys. Wait, tell. What do you want to say? Hope.
I want to say bye, guys, and love you.
Bye guys. We love you. Hope
Now, hope you subscribe.
subscribes and what see you in the next video.
See you.
What else? What else?
What else you press this?
Yeah, I press there. What else?
Just I hope you subscribe. Bye, guys, and press the bell.
I press the bell. Okay. Yung doggy, doggy, doggy. I heard doggy. Ang ganda ng mga paninda nila ngayon, oh. Panlamig. Yan yung pharmacy, guys. Ang ganda ng mga sa gilid-gilid. So, guys, papunta na kami doon sa aming yung bata, ano ba, biking? Magaganyan si Batuta. Mag-aaral ng biking. So, malapit na kami sa aming pupuntahan.
Ang ganda doon, oh.
Bonjour.
Casino.
Bonjour.
Casino Crans Montana.
Bonjour. Bonjour.
So guys, paakyat na kami dyan. Look the dog.
Bonjour.
Chihuahua.
Bonjour.
Chihuahua. Look the doggy.
Chihuahua.
Chihuahua.
It's not a Chihuahua.
<laughs> What is that?
A Chihuahua is that's not that's a bulldog, but it's big now.
Bulldog. It's a bulldog.
A Chihuahua is skin.
It's a Chihuahua.
A Chihuahua is skinnier.
Ang ganda dyan ng view, guys. So, paakyat na kami doon. Kasi mag-start si bata na cute.
Pa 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 pa.
Bata batuta.
So pa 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 pa.
Masarap maglakad. Where's their hat? Come, come, come.
A Chihuahua.
It's dirty that one.
A Chihuahua.
Ganda dyan.
Chihuahua.
Chihuahua. Mga kainan.
A Chihuahua is more
Ang ganda ng ano, oh.
A Chihuahua is more prettier and smaller.
Bear. Bear, bear. It's a bear, bear. Do it that one.
No, it's a berber. It's
So guys, doon na kami, oh. Malapit na kami doon sa may biking. <laughs> Maraming bilihan dyan ng mga karne. Mga fountain doon na kuha ng tubig. So guys, ayun ang biking sa kabila. Nakarating din kami dito agad. Maraming mga bilihan ng karne dyan, mga panluto. Ay, may simbahan dito, guys. So guys, andito na kami sa biking. Hintayin natin yung ating, ang ganda ng ano, pagkagawa nila, oh. Skateboard. Ito yung mga biking. Dito kami mag-ano sa biking. Hintayin natin yung ating coach. So guys, thank you for watching to my channel. Bye-bye. God bless you all. Hi, Gracia.
Ganda ng araw.
<laughs>
Kaso malamig. Ang simoy ng hangin.
Malamig na mainit.
Parang Pasko na naman.
Pero tibay niya wala sa jacket.
Maglalakad na naman kami guys kung saan naman kami padpad. Pasimuno na alaga ni Grace. <laughs>
Kwarto na mo, di ba?
Oo. Ang ganda ng ano dito guys, mga bahay. Parang narinig ko. So yan guys. Dito na kami sa baba. Maglalakad at maglalakad kami hanggang sa mapagod na kami. <laughs> Hanggang anong oras kami makauwi nito. Ang haba-haba na lalakarin namin. <sighs>
Yung nabili ko pala sa panty, all black.
Hindi, walang halo. Puti.
Yung isa meron puti, tapos ano, black, tapos gray.
Ay, buti ako nakakuha ng kulay pink.
May pink, no?
Oo.
Sayang, dapat di mo muna ginamit, pinalit mo sa akin.
<laughs>
Balit, favorite ko color yung pink.
Diba, ang ganda dito ng mga kainan, no, restaurant. Tapos ganyan itsura pa, hotel pala ang loob.
Pag nakakuha na ako ng barya kay Muhammad 20, bilhin ko lahat yung ano.
No?
Ay, nag-upload ko ba? I-edit mo na lang.
<laughs>
Sige, siya na, maganda bahay, oh.
Akala ko bahay ni Marcos yan.
Hindi, doon sa kabila.
Saan ba yung bahay ni Marcos dito?
Doon sa kabila.
Sa kabila pa, no? Alam nyo ba ang bahay ni Marcos dito guys? Meron dito banda sa amin. Si BBM. Doon sa kabilang kalsada. So guys, lakad-lakad muna kami. Hanggang kung saan kami makarating na shop. Magwi-window shopping daw sila. So guys, ang ganda ng mga sasakyan. Kanina naglakad din kami ng bata, aga-aga, ang ganda. Ang ganda ng panahon kanina, malamig na.
Also, never mind daw.
Mainit din eh.
No, no.